Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter three verses seventeen to twenty-one. Naway manahan si Kristo sa inyong puso sa pamamagitan ng inyong pananalig sa Kanya, upang sa inyong pag-uugat at pagiging matatag sa pag-ibig, maunawaan ninyo kasama ng mga hinirang kung gaano kadakila ang pag-ibig ni Kristo. At naway makilala ninyo ang di matingkalang pag-ibig na ito upang mapuspos kayo ng kapuspusan ng Diyos. Sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa lahat ng maaari nating hilingin at isipin, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang naghahari sa atin. Sumakanya ang kapurihan sa pamamagitan ng simbahan ni Kristo Jesus magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang napili ko dito ay matatag na pananalig. Sa panahon ngayon, napakaraming mga paghihirap ang mga taong kinakaharap. Uh, lalong-lalo na ang mga nasa hospital na kung saan ang inaasahan ay ang awa at habag ng Diyos. Sa aking karanasan, halos hindi ako makatulog kasi uh, isang araw na lang at ooperahan ang aking kapatid na minsan ang wala akong maitulong na nakausap ko na, nagkaroon na kami ng bahaginan. Ngunit kakaiba pala ang pakiramdam na ang iyong kapatid ay dadanas ng paghihirap. Kaya ang dating sa akin ay kailangan ay matatag na pananalig sa Diyos. Diyos lamang ang ating kasama at kaagapay, at siya ang dakilang manggagamot. Ang mga doktor ay tulong upang mabigyan ng lunas ang mga sakit. Ngunit ang tunay na manggagamot ay ang Diyos. Kaya sa aking panalangin, ang bulong ko sa Diyos ay nasa kanyang desisyon at nasa kanyang paggamot at tulong ang maibibigay niya sa aking kapatid. Ang maging matatag sa pananampalataya at pananalig sa Diyos ay lubos nating bigyan ng pansin. Kaya ang sabi ko na lang, sa iyo, Panginoon, ang kapurihan at pananampalataya namin ay umaasa sa iyo. So ito po muna ang aking babahagi na sana'y patuloy tayong maniwala at magbigay ng katatagan sa ating pananampalataya at pananalig sa Diyos. Manalangin tayo. <clears throat> Ama, tulutan mong makarating sa iyong harapan ang panalangin namin sa iyong ng iyong sambayanan. Maging matawat, matapat nawa kami sa paggawa ng mabuti, ilayo sa kasalanan at panatilihing ligtas sa bisa na iyong pagmamahal. At umaasa kami sa iyong pagpapagaling na kamay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.